M P B L, posibleng talunin ng P B A kapag nakakuha sila ng mga bigating sponsors. At Rhenz Abando, posible palang makasama sa Gilas Pilipinas para sa FIBA O Q T. Ngayong unti-unti na ngang humihina ang hatak ng P B A sa mga Pinoy basketball fans dahil sa mga bagay na hindi na nagugustuhan ng mga dati nitong taga-subaybay gaya ng paglalagay ng height limit sa mga imports, hindi balanse na kompetisyon dahil sa mga tinaguriang farm teams at marami pang iba. Pero sa kabila nito ay may isang liga naman ang patuloy ang paglakas at napapamahal sa puso ng mga Pinoy basketball fans. At yan nga ang M P B L. Mula sa sampung koponan sa kanilang first season noong two thousand eighteen ay umabot na nga sila sa twenty-nine teams sa kasalukuyan. Masasabi ko na mas nagugustuhan ng mga Pinoy basketball fans ang format nito na home and away kagaya ng halos lahat ng mga sikat na professional basketball league sa international pati na ng N B A. Mas marami na ding professional players ang nakapaglalaro dito dahil pinayagan na din nilang kumuha ng kahit ilang professional players ang bawat kupunan mula sa dati nitong rules na pumapayag lamang sa pitong pro players per team. Malaki ang potensyal ng M P B L na mas mahigitan ang P B A sa mga darating na panahon, especially kung hindi gagawa ng aksyon ng P B A at kung patuloy nilang babaliwalain ang mga suggestions ng mga Pinoy basketball fans. Pero para mas lalong lumakas ang M P B L ay kinakailangan din nilang marisolba ang mga problema nila, especially sa revenue o kita ng bawat kupunan para mas makakuha sila ng mga bigating manlalaro at imports kung magkakaroon na sila sa hinaharap para mas lalo pang tumaas ang kompetisyon dyan nga sa M P B L. May mga sponsors naman na pumapasok sa kanilang liga pero magiging mas maganda kung makakakuha ng mga bigating sponsors ang bawat kupunan sa mga darating na panahon. Sa ganitong paraan nila posibleng talunin ng P B A dahil lamang sila sa format at kung hindi nila gagayahin yung mga bagay na hindi nagustuhan ng mga Pinoy basketball fans na ginagawa ngayon ng P B A. Samantala, matapos lisanin ni Rhenz Abando ang K B L, ay mas tumaas ang tsansa na mapabilang siya sa ating Gilas Pilipinas para sa darating na FIBA O Q T. Hindi kasi katulad ni S J Belangel na pinababalik na sa June ng kanyang K B L team dahil sa nag-renew ito ng kontrata, no, sa K B L team niya, ay mas magiging available ngayon si Rhenz Abando para sa ating national team. Dahil nga free agent na siya at, ah, nandito naman siya sa Pilipinas, ay posible siyang ipatawag ni Coach Tim Cone kapag nagkaroon ng mga injuries at kung magpasya siya na dagdagan pa ng kaunti ang kanyang fourteen man pool na magsisimula ng mag-practice sa darating na June twenty-two, na hindi pa lahat ng injured players na nakalista ay siguradong magiging one hundred percent na pagsapit ng FIBA O Q T sa July. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.